Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So, ayan, good afternoon. For today's vlog, may dalawang sayote po ako dito na binili pa po namin ni Pix sa ano, sa downtown. So ayan, nag-umpisa na po akong magtanggal ng balat ng sayote. So bali, ito po yung dinner namin ngayon, ulam namin. Lagyan ko ulit siya ng sardinas. Kasi na-stock na po siya sa ref. <laughs> Tara mga kapiks, magbalot. Balot! Balatan po natin yung sayote. So, dalawang sayote po ito mga kapiks. At ayun ho, mamaya may ano po, uh, may ano po dito sa barangay namin. Dahil yun nga, magpe-fiesta na sa twenty-five twenty-six. Bali, may Miss Gay po mamaya. Ewan ko po kung ano yung anong time magsisimula. Yung venue, doon ulit sa Madison, kagaya po nung last year.
Ipit mo na to.
Ha?
Ipit.
Oo. Kasi sinugasan po yung mga galon or ano ng jug dahil mag-igib po sila ng tubig. Wala na po kaming tubig na pang sabaw sa bigas or kanin. Yung mineral naman po, may benta naman sa tindahan. So, nagpa-deliver po ako kanina. Kami din po gumagamit ng mineral. Medyo naubos agad. Masarap po ito lagyan ulit ng sardinas. Nag-ano din po ako nito nung ano, nagluto ako. Yung kami lang po ng mga bata.
Hello, Isra.
So, bali si Pixiram lang po siya ng pedicab kay Tito.
Ha?
Para mag-igib ng tubig kasi magpano sana ako kina Kuya Rico. Sabi ni Pix, siya na lang daw.
Yan, sabon.
Sabi ko, dyan lang naman sa Rimbo, ma- malapit lang naman yung ano. Kasi dito kina nanay, walang tao.
Ano pa?
Sa ospital pa po sila, hindi pa po nakakalabas si Tatay Iskoy.
Sabon, sabon. Tapos ito na kuhan.
Hugasan ninin.
Ikalit sila.
So, bali dalawang sardinas yung gagamitin ko pa mga kapiks para medyo madami yung karninas, char.
Kuhaan sabon.
Ha? Yun eh. Ano daw yung ulam? Sabi ko ito. So, yan mga kapiks, yung kilikili ko pala, excuse lang. May ano, may butol. May nana sa ano, sa loob. Masakit po siya. Kaya hindi ko po maano, ma, makilos ng maayos yung ano ko po, isang kamay ko. Masakit po siyang itaas. Siguro po na ano po yung ano, kilikili ko na bunutan ng balahibo. Kaya may ano po, may butol. Or may nana.
Oh. Ang sabay sila, mambalin tubig pa dito. Ako ano akong ito pa.
May nag-ano po sa akin, nag-message kung mag-order daw ako ng ano, lumpia para ngayong fiesta. Nagtanong lang ako ng presyo. Tapos yun, nag-reply, sixty daw yung isang pack. Sabi ko, sige, uh, mag-message na lang ulit ako sa'yo kung <laughs> kung bibili kami. Sabi, kaso wala po kami ano, handa sa fiesta. Alam niyo na po si Pix. Kailangan niya po ngayon ng ano, pera, lalo na kung mag-ano siya sa Manila, ang schooling.
Ipak mo na ini.
Oo, gubra lang kita kapit na.
Ipirat ko ini.
Depende, ah. Depende, depende lang din mga kapiks kasi ako, nakakapagluto naman din po ako ng pansit kahit walang okasyon. Depende lang kung may ano. Pwede din po makifiesta na lang kami kung saan <laughs> may handaan.
Sira.
Ang tating, dito mineral ano ate?
At ito kay papabalin kay uhugasan para ma-aalgan niya.
Anjag, ato nga blue. Ang papabalin ni Papa kay hugasan niya. Mahirap kasi pag ito yung, yung peeler yung gamitin dahil mauubos lahat. Kaya ginaganon ko po mga kapiks. Para sa ibabaw lang po yung mabawasan.
So yung mga bata sa, sa ano, si Pix po yung naghatid sa school. Bali, hindi po sila ngayon nakakapaglakad sa umaga at sa tanghali dahil may tagahatid at tagasundo. So si Piang sa umaga lang po siya nakakasabay. Yun nga ho, dahil may ano po siya, may service siya sa tanghali. Kinu ano, sinusundo siya ni Ate Lani. Kasi yung anak ni Ate Lani siya kasi ano, si Piang magkaklase. So sabay po yung labasan nila. So yan, hiwain na po natin siya. Mm.
Ate ka for officer.
Dere pat. Dere ako officer hay room, dere.
Ito dito Isra.
Tinatanong ni Ate Patpat kung ano daw ako sa ano, room nila, kung officer. Sabi ko hindi.
Nga dito ito ito ma orang pili kay mag-alo ito. Ito ito nga. Ito.
So si Pix. <laughs> Inutusan niya po si Ate Ezra na magpaalam. Hiram, hiram lang muna ng pedicab dahil giigib po ng tubig.
Sige mo?
Mabilis naman po yun kasi malakas po yung agas ng ano doon sa rainbow. Sa rainbow po sila mag-iigib. So yung ref, dinipros ko po. Makapal na po kasi yung yelo.
Sige ko na pa.
Ha?
Oh. Inot maupot ma.
Kamo ni Papa.
Ha?
Kamo. May dala rainbow skin. Ada malatat may kuan.
Ay, yada ya. Ah, dada papa ko, help me.
Busy si Papa Piks, busy din ako. <laughs>
Ano?
Si Papa Piks busy po sa pag-brush ng mga jug. Maano po yung ano ko, maki, masakit, makirot po sa loob ng ano, kilikili ko mga kapiks. Buti na lang si Papa Piks, may ano po siya dito, may natira siyang gamot nung nagpabunot siya ng ngipin. May amoxicillin, yun po yung iniinom ko. At ayan, natapos din po tayo sa paghiwa-hiwa ng sayote at medyo madami po yung nahiwa natin. So yung sunod na hihiwain ko naman is yung sibuyas. So bali yung lasuna, mm, nagkuha na sa atin ng lasuna. So maghiwa tayo ng sibuyas tsaka lasuna. Bali, ano lang po, sana yung gagamitan ko is yung bigay po na bawang sa akin. Yung ganitong sibuyas, five pesos po siya mga kapiks. At doon na po si Piks at si Patpat, sila po yung magkasamang nag-igib ng tubig. Papatikim natin si Piks ng ano, lutong <laughs> sayote with sardinas. Ayan, isang sibuyas lang po mga kapiks yung gagamitin ko. Si Papa Bits, uwi pala siya ng Tacloban. Makikifiesta pala si Papa Bits. So nakita ko sa vlog ni Mama Daxi, Ate Sexy yung nagbigay ng <laughs> pamasahe ni Papa Bits. Siguro namimiss niya po yung mga kapatid niya. Kaya gusto niya din makapasyal dito ng ano, dito sa Manlorep.
So, isang ano lang po yung nakuha ni Tizra. So, yun, yun po yung gagamitin ko na lang yung ano, bawang na bigay sa akin. Dahil medyo madami-dami pa po siya mga kapiks. Kaya, luto tayo. So, ayan mga kapiks, ito na po yung ating mga sangkap na gagamitin para ulit sa sayote with sardinas. So, ito, <laughs> sa ibang tindahan, twenty-nine na pala siya mga kapiks, pero sa akin, twenty-eight lang.
Bumalik ka pa?
Oo.
Okay.
Kay gusto na sunod dito sa mga sardinas.
Ano na dito?
Waray na, usa na la. So, nagtanong si Papa Pix kung nagpabili daw ako, sabi ko, opo. Kasi wala nang sardinas doon sa tindahan. Isa na lang po siya, yung green. At nakapag painit na din po ako ng kawali. Bali, <laughs> malaka-, malaking kawali po yung gagamitin ko para ma ano po siya ng mabuti. Maluto mga kapiks. Tara, luto na tayo. So yan, nakapagpainit na po tayo ng kawali at nilagyan ko na po siya ng mantika. Lagyan na po tayo ng sibuyas.
Okay, asin.
So ito po yung gagamitin kong garlic. Yung problema po siya kasi madal-, mabilis lang po siyang masunog or maano.
Asin ito? Ah, hirap.
Laso na love.
Durog.
Oo. Kaya kailangan agad ano siya. Ukay-ukayin. Lagay naman natin yung gulay kasi.
Trapuan mo rin eh.
Ayan. Sunog na po siya. Ay, pagkuha nila ba? So, nalagay ko na po yung gulay. Sunog na po talaga yung ano, yung bawang. Sunod po natin naman yung paminta tsaka asin. Magic sarap. Maglagay, maglagay lang po tayo ng kaunting asin.
Hindi rito.
Wait, ah. Maliit lang po yung ilalabas na ano, paminta.
Hindi, hindi rito.
Ano po sa kamay. Magic sarap.
Lupat.
At asin.
Ini,
So, maya-maya ko na po ilalagay yung sardinas. Pag medyo malambot na po yung sayote mga kapiks. Ayan, medyo, medyo malambot na po yung sayote. Ilagay na po natin yung sardinas at katapos po lagyan ulit natin ng tubig. Isang maanghang at isang hindi maanghang na sardinas. Hindi siguro sila mag-aaway pag iba-iba yung ano, flavor, char.
Tayo lang.
Kami lang yung mag-aaway ni Piks. So, ayan. Tingnan niyo po mga kapiks. Ayan. So, tubig na lang po yung kulang niya. Lagyan po natin siya ng tubig para may sabaw. So, takpan ko lang muna siya mga kapiks dahil mag hugas po muna ako dahil yung hugasan pa namin kaninang tanghali hindi nahugasan. So, yung dalawa nag-a-assignment, hindi alam kung ano yung answer.
Ano sa?
Hmm? Ayan, natapos na po tayong maghugas at timing, tumukulo na po yung ating sayuting gulay na sayote with sardinas. So, pakuluin natin ulit kasi hindi pa po malambot yung ano, yung sayote.
Nasa babaw.
Medyo matigas pa po siya mga kapiks. Ayan, yummy yummy. So, patikim po natin kay Papa Piks mamaya yung sabaw.
Yan, ready na po yung aming dinner at hindi po ako nagsaing dahil medyo madami po yung aming kanin kaninang tanghali. At ayan na po yung ating ulam.
Kasi daw.
Kain tayo mga kapiks. Yan, dinner tayo mga kapiks. Wait, ate. Bless us, O Lord, for this thy gift which about to receive for thy bounty through Christ our Lord.
Thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Father God, provide for us and Amen.
Yan, kain, kain. Ito din po sa mga kuhan. Kaya mo plato pa, narayo pa.
Ang karton yung dito.
Akong papa na, ako ni kanito sa plato pa.
Ang karton na yun ako dito.
Bali na lang.
Isra, dami ito, Isra.
Okay, okay.
Kasi ila,
Kaya ito pa.
ito mo naman.
Wala pa na kami sa ano ko na.
Isda mo ay ikon.
Isra, isa.
Dumunot uto na naman.
Madami daw yung utan, madami.
Ay, sabon.
Madami yung gulay. It's
Sabon na naman yung utan. Ay, isda. Ay, sardinas.
Sabaw pa.
Sabon na.
one ate. Yan, dinner tayo.
Sardinas pa.
Mm.
Sabaw. Sabaw.
So yung ano po namin, may nahuhulog po na ano sa taas. Pupunta sa pagkain. Kita na piyang? Kita. Hmm.
Finish mo na.
Lagyan po natin.
So bukas pwede pa po ito mga kapiks dahil medyo madami pa po. Initin lang po yung sabaw. Pati na po yung gulay.
Ano pa po? Ano? Ano ba?
Hmm?
Sa'yo.
Medyo pa tayo. Yay! Tayo ito. Ano, nagkalat ito.
Mm.
Ya, ya, ma. Ito pa. Nagkalat ang una. Nagkalat ito. Yung yung pagkain.
Mm.
Di ba ito no? Ito na. Kung di ba nahuwat nga dapat
Mm. Hindi.
Ito ma?
May utang-utang kaon.
Nakala ko.
Okay.
Huh? Ano ba? Kubay, mabay ko. Kaya ang kwenta. Kubay, kubay, manalaylay. Batigon. Tapos sige, malay, halang. Ito pa ba na kasi guys, pati. Pati. Sa gupit na ito dito kasi. Ma, ma. Ay, siya na ito magkanta bante. Yan. Sa. Ayan siya na may kanta niyan.
Marang.
Na, mas naman.
Yan, ang wala pa doon.
Buwan na lang.
Mm. Yan mga kapiks. Tapos din po kami kumain at malinis po yung pinggan. Ano pa? Paspat na naman po yung nauli. Excuse me siya.
Anghang po yung sardinas. Ay, yung ulam. Dagdagan pa po ng paminta. Mas lalong umanghang. Yan, <laughs> si J J. Tumatayo na si J J.
Ito mapa pa na pa yung ma.
Hmm?
Mapa dyan pa.
Ang nagkatugaw, ada maista kitugaw.
Tapos,
Hmm. Sunod daw palagyan dito ng plywood sa ano, sahig.
bato.
Sabi ko yung ano, yung dumi, dun pa rin stuck.
Bato mo.
Hmm?
Bato.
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 Bato nga balay.